Opisyal na babala mula sa Philippine General Hospital. Huwag bumili ng lutein gummies sa Shopee, Lazada o TikTok Shop. Karamihan ay pekeng produkto. Hindi epektibo at posibleng makasama pa sa kalusugan ng mata mo. Orihinal na lutein gummies. Inirekomenda at sinuri ng Philippine General Hospital para sa mga pasyente. Gawa mula sa imported na sangkap mula Amerika. Aprobado ng F D A ng Amerika at ng D O H ng Pilipinas. Medical na formula na may lutein at zeaxanthin. Ligtas para sa mga senior citizen at may diabetes. Napatunay ang benepisyo, nakakatulong iwasan ang cataract at macular degeneration. Binabawasan ang pananakit, panunuyo at pagkapagod ng mata. Nakakaiwas sa mahal at delikadong operasyon sa mata. Gusto mo ba ng malinaw na makita ang mga mahal sa buhay kahit walang salamin? Magbasa o manood nang hindi nanlalabo ang paningin? Gumalaw ng ligtas sa bahay nang hindi natitisod dahil malabo ang mata? Espesyal na promo ngayon, seventy percent diskwento. Libreng shipping sa buong bansa. Garantiya, ibalik ang buong bayad kung walang epekto sa loob ng seven araw. Huwag nang maghintay pa, mag-order na ngayon!